So sa video na to guys, ituturo ko sa inyo ng step by step, no, kung paano ba mag-apply bilang isang TikTok affiliate kahit na wala pa tayong followers or uh, maliit pa lang yung followers natin. So wag na natin patagalin pa. Punta na tayo sa ating TikTok account, sa TikTok application. Yan, wala pang ano to guys ha, twenty-eight pa lang yung followers natin dyan. Yan oh, bagong gawa natin na uh, TikTok account para uh, mapakita ko sa inyo yung step by step kung paano ba mag-apply. Yan, kahit na sabihin natin na maliit pa lang yung followers ninyo, one followers pa lang kayo, pwede na tayong mag-apply dito. So unang gagawin natin, halimbawa nandito na tayo sa ano natin, account natin. Tingnan niyo itong tatlong guhit dito guys. Yan oh, click nyo yan. Then, i-click nyo itong TikTok Studio. Okay. Dito tayo madadirect, no? And, i- ano natin to? Click natin itong TikTok Shop for Creator. So, magjo-join tayo dyan, yan, no? Diba? You are eligible to apply. Meet our community guidelines. Be at least eighteen years old. So, wala ka nang gagawin dyan, no? Yan. Wala na kayong gagawin dyan. Ang gagawin nyo lang dyan is i-click yung apply. Share your first affiliate links, di ba? Pero mayroon pa tayo ditong gagawin. So yun na guys, ito, ito na yun. Kumbaga, pwede na tayong kumita sa mga product na nandito. Kumbaga, isi-share natin yung link, di ba? Halimbawa sa mga uh, social media account natin, pili lang kayo dito ng product na gusto nyo i-share, di ba? Yan, may mga share na yan. O halimbawa, itong ano, uh, hanap tayo dito ng gusto niyo i-share. Halimbawa, gusto niyo mag-share sa Facebook. Halimbawa ito guys, yung gusto nyo i-share. Click nyo lang itong share na to para makuha natin yung link ng product. Okay, yan, lumabas na. I-click nyo lang ninyo yung copy link. Yan, di ba? Pwede, pwede na kayo dito kumita guys, kahit mababa pa or wala pa kayong followers. Basta makapag-apply na kayo. Di ba? Meron pa tayong step na gagawin, you know? More ways to earn commission, di ba? Click natin to. Get started. So, yon. Oh, di ba? <laughs> Ano sabi diyan? Get extra commission from affiliate videos. Yung sa video naman yun guys, kailangan may six hundred followers tayo dun para makapaglagay tayo ng link sa mga video natin. Yun yung tinatawag na yellow basket. Di ba? Pero pwede naman tayong kumita kahit na hindi pa tayo maglagay ng yellow basket. Kumbaga wala pa tayong six hundred followers. Eh, click natin yung done. Okay. Makikita na natin dito yung commission natin guys. Yan oh. Yan, di ba? Magkakaroon tayo ng commission dyan. And magkakaroon na din tayo ng ano, back natin. Magkakaroon na tayo ng basket dito. Kung mapapansin nyo, wala pa tayong basket dyan, di ba?
Yan, magkakaroon tayo ng basket dyan guys. Pero meron pa kasing kailangan gawin para lumabas yung basket dito. Yan, dito sa gitna nitong ano niyan. So, yun, uh, punta ulit tayo dito guys, ano, sa uh, dito sa tatlong guhit na yan or dito sa TikTok, TikTok Studio. Okay. Then, uh, click natin dito yung TikTok, TikTok Shop for Creator. So, ngayon guys, pag magka, mag-ano na kayo, uh, kukuha kayo ng product na i-share ninyo sa mga social media account ninyo. Dito yon sa Product Marketplace. Dito natin makikita yung ating commission dyan. Tapos dito yung product views. Halimbawa, click natin yung product marketplace. I-click lang natin yung skip. Okay. Dito, pwede kayong mag-search guys ng product na gusto ninyong i, ano, i-share. Ito, pwede na ninyong i-add tong link na to guys. Ay yung, 'di ba, yung uh, product na i-share ninyo or gusto ninyong i-promote is click nyo lang yung ad. Yan oh, may mga ad na siya. Mapupunta yan guys sa showcase ninyo. Pero kung wala pa kayong six hundred na followers is hindi nyo pa yan makikita sa inyong showcase. Okay? And pag naka six hundred followers na kayo, lahat ng ini-add ninyo na product, makikita nyo na, lalabas na yon doon sa ating showcase. Diba? Yan o, yan o, pwede ninyo i-add. Halimbawa, mag-a-add tayo dito ng product. O, ito. Kasi magpapasko na, di ba? Add natin yan. And hanap pa tayo ng iba. Ano to? Yan, ganun lang gagawin nyo guys ha. Kiklik nyo lang yung add kung ano yung gusto ninyong i-promote na product. O halimbawa ito, makikita nyo yung ano dyan ha, pwede ninyong kitain. Tulad ng payong yan, eighteen pesos. Click natin yung add. Pero ito yung tip ko sa inyo guys, pagka mag-a-add kayo ng product sa inyong mga showcase. Ito yung hindi ko alam nung nag-uumpisa pa lamang ako. Ito, ito. Halimbawa, uh, gusto ninyong i-add itong, uh, ito, halimbawa ito. Ito, makita niyo yung commission na pwede niyo kitain dito, thirty-four pesos. Halimbawa ito, bago kayo mag-add, bago niyo i-click yung add niyan, i-click niyo muna yung items para makita ninyo kung marami na bang bumili or maraming stock. Yan. Yan, to, katulad nito. Yan, three hundred ninety-four thousand na ang bumili. Ibig sabihin, talagang maraming gumagamit nito, maraming bumili. Ngayon, paano naman natin siya malalaman kung marami pa siyang stock? Di ba? Pangit kasi guys, kung halimbawa, uh, click tayo ng click, add tayo ng add. Ngayon, mababa yung ratings niya. Ito, taas niya, oh, four point eight yung ratings niya. Yan, di ba? Kailangan four, ang four yung ratings niya pataas. Di ba? Kailangan ganun bago tayo, bago natin i-add sa mga showcase, sa mga showcase natin. And Uh, ang kagandahan guys, ito, dito natin malalaman yung guys ha. Click natin itong share to earn. Dito natin malalaman kung gaano pa kadami yung stock. Yan, medyo marami pa rin, thirty-nine thousand, di ba? Kailangan kasi guys na alam natin kung marami pang stock yung product. Kasi kung halimbawa, ang stock niya nasa hundred, uh, hundred pieces na lang, di ba? Pangit naman kung halimbawa nag-add tayo or ginawaan natin ng video yan, lagyan natin ng yellow basket. Pag nag-viral yan, sayang naman yung video mo pag naubusan niya ng stock, di ba? Kasi mawawalan siya ng yellow basket pag naubusan ng stock yung product na pinormote natin. Ganon yung nangyari sa akin kasi hindi ko alam na kukunti lang palang stock ng product na ginawan ko ng video, di ba? Tapos nag-trending siya, ang daming bumili, naubos yung stock hanggang ngayon. Wala na siyang yellow basket, hindi na tuloy kumikita yung video ko. Kaya yun ang tips ko sa inyo guys. Tingnan muna ninyo yung product na gusto nyong ibenta or ilagay sa showcase nyo. Yan, kailangan ano, kailangan alam ninyo kung marami pang stock siya or mataas yung ratings. Diba? Yan, halimbawa ito. Pwede tayong kumita ninety-five pesos. Pwede tayong kumita nine point five zero. I-click natin to. Yan, dito lang niyo lagi malalaman guys. Ito pwede na rin to. Mataas yung ratings, four point seven. Then, click nyo lagi ito, yung share to earn, para makita ninyo yung stock kung ilan pa. Okay, mataas pa rin. fifty-eight. Basta mga uh, libo pa, pwede nyo i-add yan para marami pa rin yun bago maubusan na stock. Tsaka madadagdagan, madadagdagan yan, di ba? Dito, para magamit nyo na or kumita na kayo kahit maliit pa yung followers ninyo, click nyo itong share to earn. Pwede nyo na itong i-copy, yung link niya, and pwede nyo i-screenshot itong picture. Halimbawa, ipopost ninyo sa Facebook. Yan, screenshot nyo yan, kunin nyo yung ano niyan, at pwede nyo i-share, sa, i-post nyo sa Facebook nyo or sa page. Lagyan nyo lang yung link na kinopy ninyo. O, di ba? Marami nang kumikita dyan guys ha. Ganun lang yung ginagawa. Yung mga maliliit pa yung followers, di ba? Pwede ka nang kumita dito kahit na wala ka pang yellow basket. Once na bumili, once na bumili sa, once na may bumili sa Facebook ninyo, ah, pag kinilik pala guys nila yung link sa Facebook ninyo na pinost, na halimbawa ito yun, pinost ninyo, matadirect sila dito sa TikTok. Alam mo, dito sila matadirect kung ito yung pinost nyo. Yan. Yan, pwede na silang bumili. At pag bumili sila, sa iyo mapupunta yung commission. O, di ba? Napakaganda. Pwede na tayong kumita dito sa TikTok. Dati kasi guys, wala pang ganun. Hindi pa tayo pwedeng kumita. At saka one thousand yung followers na kailangan bago tayo maging isang TikTok affiliate. Ang kagandahan ngayon kay TikTok, binago na, di ba? Nag-update, naging six hundred followers na lang. And napakarami na rin kumikita kahit na maliit pa yung followers nila. Yung kagandahan, di ba? Yun, ganun lang guys ha, i-add nyo lang yan. Yan, katulad nito, makikita naman ninyo yung ratings ha. Nakikita nyo na four point eight, five point zero, di ba? Yan yung mga ratings ng shop na kailangan natin i-add. four point nine, pag mga three, mga three mababa yun. Kaya kailangan four pataas. Yan, katulad yan, add natin yan. Diba, yan, add. Basta tingnan nyo lang muna kung marami stock. So, back tayo. Yan, kung napapansin nyo guys, nung nag-add tayo ng product, lumabas na yung basket natin dito. Di ba? Tapos, dito ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi nyo makikita yung mga in-add natin ng product kasi wala pa tayong six hundred followers. Yan, no? Your showcase isn't visible to your audience. It will become visible once you reach six hundred followers and meet our community guidelines. Di ba? Kailangan maka six hundred followers tayo. Pero, pwede na tayong kumita, di ba? Kasi pwede na tayong, uh, mag-share ng link ng mga product na yun. Di ba? Kikita na tayo doon. And para dumami naman yung followers natin agad, gumawa tayo ng mga content. Yan, gawa muna kayo ng content. Huwag muna kayo mag-promote ng mga product. Ang gawin ninyo, uh, mag-isip kayo ng niche nyo, no, na i-content nyo para mai-upload niyo sa inyong, uh, TikTok. Or makipag-engage kayo dito sa mga kapwa affiliate. Mag-comment kayo, mag-likes, di ba? Mag-follow para i-follow din kayo. At nang dahil doon, uh, dadami yung inyong mga followers, di ba? Lalo na kung gumagawa ka ng quality content, di ba? Na makakatulong, di ba? Sa mga audience mo. Yung ganun lang yung, yung mga kailangan natin gawin para dumami agad yung followers natin, di ba? Para sa mga uh, nagtatanong, no, sa comment section natin kung paano daw kung wala pang six hundred followers, ganun lang gawin nyo. Mag-upload muna kayo na mag-upload ng mga content ninyo everyday. Kung kaya ninyong gumawa ng one to three video a day, yan, i-upload niyo na i-upload. And yun, tuloy-tuloy yun dapat yun once na naggawa kayo ng TikTok, uh, uh, ano nyo, affiliate. So, ngayon naman guys is, i-ano natin, ilalagay ninyo yung number ninyo dito, yung cellphone number. Click natin yung, click natin yung TikTok Studio and punta naman tayo dito sa, ano natin, sa earnings. Click natin yung TikTok Shop Creator dito. Click niyo yung earnings dito guys para ma-set up ninyo. Ito, dito. I-set up nyo ito ha. Yan o, lalagay nyo yung, i-ikutin nyo lang yan. Lagay nyo lang yung cellphone number ninyo. Pag nalagay kasi ninyo yan guys, yung number ng cellphone ninyo, pwede na kayo maglagay doon ng uh, bank account or GCash. Di ba? Para doon ninyo, doon isi-send yung inyong, ah, kumbaga, yun yung gagamitin ninyo pagka magwi-withdraw kayo. So, yun lang naman guys, no?
At nakapag-apply na agad tayo, di ba? Ganun lang kadali mag-apply ng, uh, dito sa TikTok bilang TikTok affiliate. At meron na agad tayo ditong basket. Kumbaga may showcase na tayo dyan guys. Yan o. Hindi pa lang natin makikita yung uh, mga product na ini-add natin kasi twenty-eight pa lang yung followers natin, di ba? Kahit maliit lang yung followers ninyo, pwede, pwede na kayo mag-apply guys. Kaya sa mga gusto mag-affiliate, yan, mag-affiliate na kayo. Try nyo ng uh, uh, mag-apply na rin kayo kahit na maliit pala yung followers ninyo. At uh, yung mag-upload-upload lang kayo ng video ninyo para dumami na yung inyong uh, followers at makapag-upload na kayo ng video ninyo na may yellow basket, di ba? Kaya kung habang wala pa kayong six hundred followers, habang nag-upload kayo ng mga content ninyo, mag-share na kayo ng link ng product sa mga social media account ninyo para, di ba, pagka may bumili, di ba, kahit na maliit yung followers ninyo, kikita na rin kayo. So yun lang lang guys, at hanggang dito lang muna yung video natin. At kung nakatulong sa inyo yung video na to, pa-like naman, no? Pa-like naman ang video na to and subscribe nyo na. I-hit nyo na yung notification bell para, para pag nag-upload ulit tayo ng mga gantong tutorial video is magno-notify agad sa inyo. So maraming salamat sa panonood nyo and kita-kits lang tayo sa next video.